Yo, napakagandang umaga. Kakagising lang natin dito. Kinuha natin agad yung cellphone para mag-video tayo ng kanyang fog. Marami kasi fog ngayon, maraming hamog. Hindi, magpapasko na kasi, alam mo naman, pag magpapasko, kailangan natin ng magandang panimula. Panimula para sa pagbibusiness at paghahanap ng pagkakakitaan. At syempre, andito tayo sa ating pinakasuki na junk shop. Dito tayo sa may Santa Rita. Dito lang yun, malapit sa NFA. At ito ay lagi natin itong bagsakan at kung ano ng mga scrap na kailangan natin at mga kailangan natin i-sell or kaya naman gamitin sa ating mga current business. Dito tayo kumukuha, siyempre, mas mura. Ito yung owner na yan, yan si Kuya Hill. Tapat ang presyo rito, guys, walang daya ang timbangan dito, talagang quality quality. Kaya dito na kayo magbenta. At ako kasi dito ako kumukuha ng mga kailangan ko kaysa naman sa mga hardware, mga mahal masyado. Tapos hindi pa ganun ka quality. Dito naman medyo old model pero mga goods naman. Lalo na mga tubular, mga bakal, marami sila dyan. Ayun, mga nakasabit. Nakita mo naman. Kikiluhin na lang yun. Eh doon talaga brand new pa kailangan mo. Bagay, depende na yan, nasa iyo na yan kung gaano kalaki ang budget mo. Pero pag mga katulad namin nagsisimula pa lang, kailangan talaga ng tight at saka wise na paggamit ng iyong onting pera. Yes, guys. Kasi dapat hindi lang basta-basta meron eh ka na agad sa negosyo, hindi pwede yun. Pag may pera ka, paldo ka agad. Hindi, pag may pera ka, ubos yan. Pag di ka marunong gumamit. Yan, guys. Dito ay kinakabahan ako dyan kasi mga bote yan. Pero actually, totoo lang. Sanay na ako dyan. Paulit-ulit na lang din naman namin ginagawa yan. Minsan niya, sa likod pa niyan. Ang dahil doon, mga yero, mga nakatiganggang. Pag tinamaan ka nun, sigurado sapul ka. At yes guys, pauwi na kami rito. At dito naman, nakikita mo naman, umaambon-ambon pa nga. Napatakan pa nga yung ating camera GoPro dyan. At dito ay ayusin na namin ang car wash namin. Kaya hanggang dito na lang muna tayo. Hanggang sa susunod na episode ng ating short mini vlog.